Ayun, yun, recording. Recording na yun. Tayo yung dalawa doon. Sana yun.
Represent Homeboy Maniga.
Romboy! Tandag!
Sa sobrang dami ng pagsubok nung ako'y baguhan sa pinasok kong larangan, nakipagsabayan. At dahan-dahan natutunan ko ang dumiskarte. Slowly but surely, at least umaabante, abante. At may mga nangyaring kay hirap tanggapin. Biglang ihip ng hangin di pabor sa akin. At naranasang ilaglag ng tinuring kong kaibigan. Sa area ko biglang iniwan nung nagkaipitan. Pero pilit pa rin tinatahak daang makipot. At ang mundo para sa akin tumigil sa pag-ikot. Sa sobrang daming nilabirot na papel. At para sa akin nasa tubig na lang ang Ginebra San Miguel.
Tapos na, cancel na kami ni.
At bullshit sa aking paligid.
Cancel tayo nila, kita.
Mga asal talangtang nangihilta ng pilit.
Okay na yan, pwede na yan.
Taas ng kilay nung ako'y baguhan. Pero ni minsan di pumayag na maging Naging homeboy din ako pero naging matatag.
Kasi na lang natin.
Pilitin mang gibain, hindi mapapabagsak. Yo, this one goes out para sa lahat ng mga homeboys. Ay, dahil kung wala kayo, walang krusada.
Kakasin na lang natin Ano yan?
May pagbabago rin pagdating ng
Posada
Bye-bye!
Posada kanis, ano na?
Pabor din sa'yo ang pag-ikot ng mundo. Kaya homeboy, pilitin mo marating ang mga pangarap mo, pilitin mo abutin, pilitin mo arukin kahit gaano katarik. Kung ano tinanim, yun din ang babalik.
Sa mga homies ko noong ninety to ninety-three.
Yan, bilang. Kunyari yan, hindi, hindi lang
Wala na sa aking tabi, namatay lumabas ang iba'y bigla na lang naglaho na. Di na may babalik pa ang dating ang pagsasama.
Naglailo ka, umiwas ka sa puso mo, ikaw ay brown. Di magalaw pagkat sa T B S, ikaw ay padrino, padrino.
Number one. Lumaki ang angkan,
Yeah.
Jurek to!
Mo ang pag-ulan.
Si Dondon nandito hanggang ngayon nakatayo. Inahamo ko mga gago, tibagin nyo ako. Lahat ng brown ay lumabas, pakita nyo angas nyo. Huwag nyo tago sa puso, bungtod ang iyong dugo.
Guys, number one!
Panalo kami basketball. May twenty-two.
Bangko ako!
Kaya homeboy, huwag mong bibitaw.
May pagbabago rin pagdating ng araw, tibayan ng loob.
Sa mga nanonood nito, mga putang ina nyo.
Pag-ikot ng mundo, kaya
Watch out!
Maniwala.
Ang mga pangarap mo, pilitin mo abutin, pilitin mo arukin, kahit gaano katarik.
Putang ina mo, gago.
Yun din ang babalik.
Kita nyo to? Totoo to! Totoo yan! Totoo yan!
May
Pagdating ng araw, tibayan ng loob. At Taas ang noo, papabor din sa'yo ang pag-ikot ng
Kinoon siya.
Tandaan niyo mukha ko, lul.
mundo. Boy,
Taga ano ko, Pandacan.
pangarap mo,
Tandaan niyo mukha ng artista Gutandag.
kahit gano'ng katarik, kung ano tinanim, yun din ang babalik.
Ito. Yeah.
Surigao, punta ka.
Makarating,
O abuti ng disgrasya, asahan mo ko, homie.
tayo'y magkasama, walang iwanan, kahit sa rehas pa abutin. Keep it up, pagtiwala ka lang sa'kin.
Pero
Pero lahat dapat nasa lugar. Huwag nating bibiruin ang isang gangwar. Pangarap mo sa buhay baka di na marating. Maging alaala na kasama sa libing. Huwag padalay-dalay, huwag maging mapusok.
Rolex siya, Rolex, Rolex.
Ang pagiging veterano mahirap maarok. Ito'y isang pagsubok na kay hirap lusutan. Kailangan dahan-dahan, huwag gawing laruan.
Kailangan dahan-dahan, huwag maging laruan.
Sa buhay mong pinasok, ikaw ay tumingala.
Sa buhay mong pinasok, ikaw ay tumingala.
Ipagmalaki mo kung saan ka nagmula.
Ipagmalaki mo kung saan ka nagmula ang
Ang pagiging
Wave ka, wave, webcam
pagiging homeboy.
homeboy, huwag mong mamaliitin, dahil balang araw ikaw ay titingalain.
to. New mo, latest model.
Kaya homeboy, huwag kang bibitaw.
original to.
Rin pagdating ng araw, tibayan ng loob.
Gusto niyo makita bulbul?
Pabor din sa'yo ang pag-ikot ng mundo.
<laughs> Putang ina mo, gago.
Kaya parating, pilitin mong abutin.
Away umak! Pilitin mo marating kahit gano'n katarik.
Gano'ng katarik, kung ano tinanim, yun din ang babalik.
Kita nung dati ni pagkuhan ka di.
Kaya homeboy, huwag kang bibitaw.
Dili kay Buday on mag-gusto.
May pagbabago rin pagdating ng araw, tibayan ng loob at itaas ang noo.
Balya sa biyaon.
Pabor din sa'yo ang pag-ikot ng mundo.
Totoo yan.
Kaya homeboy, pilitin mo marating ang mga pangarap mo, pilitin mo abutin, pilitin mo aruhin kahit gano'ng katarik.
Anong kala nyo? Ito.
Kung ano tinanim, yun din ang babalik. Para sa lahat, sana huwag kayong magsawa
Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa mga krusada.
nakikinig na homeboy, di kami titigil sa paggawa ng kanta.
Ay na ba yun? Ayun na.
Teka muna, teka muna.
Joe T. God Mike at sa lahat ng mga Dongalo artists, yo!
Yo, Don Don in the house.
Level Rock Tagalog.
Jurek in the house!
Mister Andrew.
E!
Ang pinakagwapo sa lahat ng gwapo. Kita nyo to?
Pinakagwapo yan sa lahat ng pangit, sa lahat ng gwapo yan ang pangit, sa lahat ng pangit yan ang gwapo. <laughs>
Ano akala mo?
Tapos na din. Finish.
Tika muna, hindi pa.